Naranasan mo na bang makaramdam ng biglang ginaw na para bang may dumaan na hindi mo nakikita? Ang gabing ito ay hindi isang karaniwang gabi. Minsan nang sinabi ni Baba Vanga na mas lumalapit ang mga espiritu kapag tumatahimik ang mundo, dala ang mga palatandaan, gabay, at kasagutan para sa mga tunay na nakikinig. Marahil ang kumikislap na kandila sa tabi mo ay hindi basta-basta. Marahil ang bulong na naririnig mo sa hangin ay dala ng iyong kapalaran. Manatili hanggang sa dulo ng mensaheng ito dahil maaaring magbago nito ang paraan ng iyong pagtingin sa buhay, sa pag-ibig, at sa mga puwersang hindi nakikita na matagal nang naglalakad sa iyong tabi. May mga gabi na kakaiba ang hangin, mabigat, ngunit may dalang kakaibang kapayapaan. Ang gabing ito ay isa sa mga yon. Si Baba Vanga, ang bulag na mistikong nakakakita sa kabila ng panahon, ay minsang nagsabi tungkol sa isang gabi kung kailan nagiging manipis ang harang sa pagitan ng ating mundo at ng daigdig ng mga espiritu kapag ang mga kaluluwa ay maaaring umabot sa atin sa pamamagitan ng mga panaginip, alaala, o kahit sa isang kisap ng ilaw. Sa paniniwalang Pilipino, nagsisindi tayo ng kandila hindi lamang bilang pag-alala, kundi bilang tulay ng pag-ibig, nagdurugtong sa mga buhay at sa mga yumao. Kaya kung nitong mga araw ay tila may presensyang iyong nararamdaman, huwag kang matakot. Hindi iyon nagkataon, ito ay isang pahiwatig ng langit, isang banal na senyales na malapit lang ang iyong mga gabay espiritual. Manatili ka hanggang sa dulo ng pagbasa na ito, dahil ngayong gabi, malalaman mo ang mensaheng matagal na nilang sinusubukang iparating sa iyo. Ang propesya ay nabubunyag. Si Baba Vanga, ang bulag na mistiko mula sa Bulgaria, ay namuhay sa gitna ng mga pangitain at mga bulong mula sa di nakikitang daigdig. Kahit walang paningin, nakita niya ang mga bagay na hindi kayang makita ng iba, mga mensaheng dala ng hangin, mga tinig ng mga ninuno, at mga sulyap ng mga pangyayaring huhubog sa kinabukasan ng sangkatauhan. Minsan niyang sinabi na darating ang isang gabi kung kailan mawawala ang pagitan ng mundo ng mga buhay at ng mga espiritu, at mararamdaman ng mga nananatiling naniniwala ang presensya ng kanilang mga mahal sa buhay na muling lumalapit. Marami ang nagtanong kung ano ang ibig niyang sabihin, ngunit para sa mga nabubuhay sa pananampalataya, malinaw ang sagot. Sa Pilipinas, hindi ito isang banyagang paniniwala. Alam ng ating mga ninuno na ang kaluluwa ay hindi kailanman tuluyang umaalis. Kapag ang apoy ng kandila ay yumuko kahit walang hangin, kapag ang puting paru-paro ay pumasok sa silid, o kapag may pamilyar na amoy na bigla mong naramdaman, hindi ito mga pagkakataon lamang. Ito ay mga bulong mula sa kabilang dako. Hindi upang takutin ang mensahe ni Baba Vanga, kundi upang gisingin ang pag-unawa na bawat kaluluwang iyong minahal ay patuloy na naglalakad sa iyong tabi sa anyong espiritu. Naririnig nila ang iyong mga panalangin, ang iyong mga luha, ang iyong mga pag-asa. At kapag tumahimik ang mundo, mas lalo silang lumalapit, dala ang mga biyaya at mensaheng baka matagal mo nang hindi napapansin. Sa mga tahanang Pilipino, ang gabing ito ay sagrado.
Sinisindihan ang mga kandila sa bintana, hindi lamang para sa liwanag, kundi bilang gabay, isang ilaw para sa mga espiritong nagbabalik sa kanilang tahanan. Naglalagay din ng mangkok na may tubig malapit sa altar, bilang pampresko sa mga pagod na kaluluwang naglalakbay. At sa bawat dasal na ibinubulong sa gabi, nagtatagpo ang langit at lupa sa isang tibok ng puso. Matagal nang nakita ni Baba Vanga ang ganitong kaugalian bago pa ito naging ritual. Nagsalita siya tungkol sa isang ki pandaigdigang pagkakahanay, isang pambihirang balanse sa pagitan ng mga mundo kung saan dumadaloy ang mga mensahe sa pamamagitan ng panaginip, pangitain at damdamin. Kaya't marami ang nakakaramdam ng pagkabalisa sa mga ganitong gabi. Maaaring magising ka sa alas tres ng umaga, maramdaman ang presensya ng isang tao, o marinig ang iyong pangalan kahit walang tao sa paligid. Sa espiritualidad ng Pilipino, hindi ito kababalaghan, ito ay pagigising ng kaluluwa. Isang paraan ng kaluluwa upang sabihin, narito pa rin ako. Hindi kita iniwan. Para sa ilan, ang mensaheng ito ay nagdudulot ng luha, para sa iba, ng kapayapaan. Dahil sa kaibuturan ng ating puso, may mga pangalan tayong hindi kailanman nawala. Isang magulang, kapatid, kaibigan, o isang pag-ibig na kinuha ng tadhana ng maaga. Paalala ng propesya ni Baba Vanga na ang enerhiya ay hindi namamatay, ito ay nagbabago, kumikilos, at bumabalik sa atin kapag pinakakailangan natin ito. Isara mo sandali ang iyong mga mata at isipin ang taong labis mong hinahanap. Ramdamin ang banayad na init sa iyong dibdib. Hindi iyon guni-guni. Iyon ay enerhiya, tunay, buhay, at dumadaloy sa bawat alaala at panalangin. Nakikinig ang universo. Nakikinig ang mga espiritu. At ngayong gabi, mas malapit sila kaysa dati. Naniniwala ang ating mga ninuno na sa mga gabing tulad nito, tahimik na kumikilos ang tadhana. Pinipili nito kung sino ang tatanggap ng mensahe, yaong may bukas na puso, matatag ang pananampalataya, at handang maunawaan ang lampas sa mundong pisikal. Kaya kung paulit-ulit mong nakikita ang mga numero, naririnig ang pamilyar na awitin, o napapanaginipan ang mga taong matagal nang nawala, bigyang pansin mo ito. Hindi ito basta pagkakataon, ito ay kumpirmasyon. Ang propesya ni Baba Vanga ay hindi lamang tungkol sa pagbabalik ng mga espiritu, ito ay tungkol sa ugnayan, paggising, at tulong ng di nakikita upang mahanap muli ng mga buhay ang kanilang landas. Sinabi niya na kapag nagsindi tayo ng kandila ng may dalisay na layunin, nagiging tulay ang apoy nito. Sa maliit na ilaw na yon, dumadaloy ang ating mga panalangin, at nagsisimula ang paglalakbay ng mga kasagutan pabalik sa atin. Kaya ngayong gabi, habang pinakikinggan mo ang mensaheng ito, huwag kang matakot.
Sa halip, sindihan mo ang iyong kandila. Ibulong ang mga pangalan ng mga taong iyong namimiss, pasalamatan sila sa kanilang pag-ibig, at buksan ang iyong puso. Dahil kapag tunay kang naniniwala, nawawala ang layo ng mga mundo, at doon nagsisimula ang mga himala. Ang tabing sa pagitan ng mga daigdig. May mga sandaling tila bumabagal ang oras kapag ang katahimikan ay tila may sariling tunog. Sa mga sandaling iyon, nagsisimulang numipis ang tabing sa pagitan ng mga daigdig. Minsan nang inilarawan ni Baba Vanga ang tabing na ito bilang isang kurtinang gawa sa hangin, hindi nakikita, ngunit buhay, humihinga sa pagitan ng langit at lupa. Kapag ito'y gumalaw, malayang dumadaloy ang enerhiya, mga mensahe, damdamin, at maging mga panalangin hindi pa natatapos ay nakakatawid. Maraming tao ang nakakaramdam nito nang hindi namamalayan. Nagigising sila sa gabi na tila may gumagalaw sa silid, kinikilabutan, kahit walang dahilan, o napapansin na kumikislap ang kandila kahit walang hangin. Sa Pilipinas, tinatawag ito ng matatanda na pahiwatig, isang banayad na senyales mula sa mundo ng mga espiritu. Tahol ng aso dahil may nakikita silang hindi natin nakikita. Biglang bumabalot ang amoy ng sampagita sa kwarto dahil may minamahal kang kaluluwang lumapit. Nababalutan ng hamog ang salamin kahit hindi malamig ang paligid, paalala na may enerhiyang pumasok sa iyong espasyo. Maaaring tawagin ito ng agham na mga pagkakataon lamang, ngunit sa puso ng Pilipino, walang banal na bagay na aksidente. Ang ating mga ninuno ay namuhay sa pamamagitan ng mga palatandaan, ang kulay ng langit bago umulan, ang tila kakaibang tilaok ng manok bago sumikat ang araw, o ang paraan ng pagliyab ng kandila habang nagdarasal. Bawat kisap ng apoy ay may kahulugan, bawat anino ay may presensya. Ang mga pangitain ni Baba Vanga ay salamin ng ganitong sinaunang karunungan. Sinabi niya na kapag nakakalimutan ng sangkatauhan na makinig, mas lalakas ang tinig ng mga espiritu, sa pamamagitan ng mga panaginip, mga numero, o maliliit na pangyayaring gumigising sa ating kamalayan. Kaya't sa mga gabing manipis ang tabing, umaangat ang damdamin. Naalala mo ang mga mukha ng mga matagal nang wala, naririnig mo ang awit ng iyong kabataan, o nararamdaman mong may bigat sa iyong dibdib, hindi dahil sa kalungkutan, kundi sa pananabik. Sa astrolohiya, malakas ang koneksyon ng enerhiyang ito sa mga water signs, Pisces, Cancer, at Scorpio. Sila ang mga empath, mga mapanaginipin, ang mga nakakaramdam ng hindi nakikita bago pa man ito maramdaman ng iba. Para sa kanila, ang pagnipis ng tabing ay parang pagtayo sa pagitan ng dalawang karagatan, isa ng mga buhay at isa ng mga yumao. Ngunit kahit wala ang iyong tanda sa mga alon na ito, mararamdaman mo pa rin ang enerhiya. Kapag ang buwan ay mas maliwanag kaysa karaniwan, o ang isang bituin ay tila mas kumikislap, maging ang matatag na Capricorn o maapoy na Aries ay naantig. Sapagkat ang enerhiya ay hindi pumipili, dumadaloy ito saan mang puso ang bukas. Ang pagnipis ng tabing ay tanda rin ng pagbabago ng kapalaran. Ang mga desisyong ginagawa mo sa panahong ito ay mas malakas ang alingawngaw kaysa karaniwan.
Kaya't sabi ng matatanda, huwag kang magtalo sa gabi ng mga kaluluwa. Iwasan ang galit, iwasang sumigaw, iwasang magbagsak ng pinto, sapagkat ang enerhiya ay dumodoble. Ang damdaming iyong ibinubuga ay nagiging panginginig na tumatawid sa hindi nakikita. Kapag nagsalita ka ng may kabaitan, bumabalik ito bilang tatlong ulit na biyaya. Kapag nagsalita ka sa sakit, ang parehong enerhiya ay nananatili sa iyong tahanan. Kaya ngayong gabi, bantayan ang iyong mga iniisip. Magsalita ng may kahinahunan. Kapag nagdarasal ka, magdasal ng may pasasalamat. Kapag nagsindi ka ng kandila, ibulong ng malinaw ang iyong mga hangarin. Manipis ang tabing, bawat salita, bawat damdamin ay may bigat. Ngunit may mas malalim na kagandahan sa panahong ito, mas madali ang pagpapatawad. Maraming Pilipino ang naniniwala na kapag nagpatawad ka sa isang banal na gabi, pati ang mga espiritu ay nakikibahagi sa paghilom. Marahil kaya madaling lumuha kapag naalala mo ang isang taong nakasakit sa iyo, ngunit wala na. Maaaring naroon siya sa iyong tabi, naghihintay na sabihin ng iyong puso, pinapalaya na kita. Naniniwala si Baba Vanga na ang koneksyon sa pagitan ng nakikita at di nakikita ay paalala na ang kamatayan ay hindi katapusan, kundi isang pintuan. Minsan niyang sinabi, kapag nakikipag-usap tayo sa hangin, nakikinig ang hangin. Alam ng pusong Pilipino ang katotohanang ito, sapagkat para sa atin, ang panalangin ay palaging isang pakikipag-usap, hindi lamang ritual. Kapag kinakausap natin ang ating mga ninuno, ginagawa natin ito ng may pag-ibig, hindi takot. Kaya kung ang gabi ay tila kakaiba, mas tahimik ngunit buhay, huwag kang umiwas. Lumapit sa katahimikan. Damhin ang di nakikitang yakap na dumadampi sa iyong balat tulad ng hangin. Ang mga espiritu ay hindi narito upang takutin ka, narito sila upang gumabay, magbasbas, at gisingin. Tandaan mo ito, ang tabing sa pagitan ng mga daigdig ay hindi lang bumubukas sa itaas mo, bumubukas din ito sa loob mo. Kapag lumambot ang iyong puso at tumahimik ang iyong isipan, doon natatagpuan ng langit ang kanyang tinig. At ngayong gabi iyon ay bumulong ng iyong pangalan. Ang mensahe para sa mga zodiac signs. Ngayong gabi, habang numinipis ang tabing sa pagitan ng mga daigdig, bawat tanda ng zodiac ay makakaramdam ng kakaibang daloy mula sa universo. Bawat isa ay may sariling panginginig, sariling banal na tawag. Makinig ng mabuti dahil maaaring ito ang mensaheng matagal nang hinihintay ng iyong kaluluwa. Aries. Isang apoy ang kumikislap sa harap mo, hindi upang takutin, kundi upang ipaalala. Ang isang taong minsan mong minahal ay ipinagmamalaki kung hanggang saan ka na nakarating. Lumakad ka sa apoy ngunit nananatiling matatag ang iyong liwanag. Ayon sa enerhiya ni Baba Vanga, huwag matakot sa katahimikan, sapagkat sa katahimikang iyon, pumapalakpak ang iyong mga ninuno. Kapag naliligaw ka, magsindi ng kandila at ibulong, ako ay pinoprotektahan. Maririnig ka nila.
Taurus. Matagal mo nang pasan ang bigat ng mga alaala, hindi sigurado kung nararamdaman pa ng nakaraan ang iyong presensya. Nararamdaman pa. Ang gabay mong minsang nandyan ay naglalakad pa rin sa iyong tabi. Kapag gumalaw ang kurtina ngayong gabi, iyon ang banayad nilang paraan ng pagsasabing, magpatuloy ka. Hinihiling ng universo na palayain mo ang pagkakasala. Ang mga biyayang naghihintay sa iyo ay hindi makapasok sa pusong puno ng pagsisisi. Gemini. Ang iyong mga panaginip ay nagsasalita sa pamamagitan ng mga hiwaga. Pakinggan mo ito. Ang espiritung minsang nagdala ng tawa sa iyong buhay ay nagpapadala ngayon ng mga senyales sa mga paulit-ulit na numero o kantang pamilyar. Kapag tumatawa ka, sila'y ngumingiti sa pamamagitan mo. Ang mensahe ni Baba Vanga sa iyo ay simple, ang kagalakan ay proteksyon. Panatilihing maliwanag ang iyong paligid at kailanman ay hindi mananahan ang dilim sa iyo. Cancer. Nakakaramdam ka ng mga bagay na hindi nararamdaman ng iba, ang lamig ng hangin, ang mga bulong, ang mga damdaming dumarating at lumilipas tulad ng mga alon. Ikaw ay tulay ng mga daigdig. Kapag napapaiyak ka ng walang dahilan, hindi iyon kahinaan, iyon ay paglaya. Magsindi ng puting kandila, maglagay ng basong tubig sa tabi, at magsalita mula sa puso. Ang iyong mga luha ay mga panalangin na uunawaan ng mga espiritu. Leo. Kahit ang pinakamaliwanag na kaluluwa ay minsang nakakaramdam na tila nakalimutan. Ngunit hindi ka kailanman nag-iisa. Ang espiritung nagbabantay sa iyo ay nagnanais na maalala mo ang iyong halaga. Ang kumikislap na liwanag sa gilid ng iyong paningin. Iyon ang iyong gabay na nagpapaalala, ipinanganak kang mamuno sa pamamagitan ng pag-ibig, hindi takot. Ayon sa propesya ni Baba Vanga, gamitin mo ang iyong liwanag, sapagkat kapag kumikislap si Leo, natatagpuan din ng iba ang kanilang landas. Virgo. Nakikita mo ang mga pattern sa lahat ng bagay, sa pagliyab ng kandila, sa oras ng iyong mga panaginip, sa init ng iyong mga palad. Ang mga ito ay mga pahiwatig. Hindi ka nagkakamali, nagigising na ang iyong intuisyon. Isang kaluluwang yumao ang patuloy na naggagabay sa iyong mga gawain. Magtiwala sa iyong kutob. Linisin ang iyong espasyo gamit ang tubig na may asin at dasal, mararamdaman mong gumagaan ang hangin sa paligid mo. Libra. Nakikita mong muling bumabalik ang mga alaala, mga mukha, mga salita, mga sandaling akala mo'y nalimutan na. Hindi ito upang takutin ka, kundi upang pagbalansihin ang iyong puso. Isang kaluluwa mula sa kabila ang nagtuturo sa iyo ng kapatawaran. Kapag nagsindi ka ngayong gabi ng dalawang kandila, isa para sa sarili mo at isa para sa kanila, mararamdaman mong bumabalik ang kapayapaan, tulad ng hangin na pumapasok sa bukas na bintana. Scorpio. Ikaw ang tanda ng pagbabago, kamatayan at muling pagsilang. Ang gabing ito ay may malaking kapangyarihan para sa iyo. Ang enerhiya ni Baba Vanga ay bumabalot sa iyong aura tulad ng usok, nililinis ang lumang sakit.
Huwag matakot sa mga anino, sila ang iyong mga guro. Isulat ang pangalan ng bagay na nais mong palayain, sunugin ito ng ligtas, at sabihin, pinipili ko ang kapayapaan. Pansinin kung paano nag-iba ang hangin, iyon ang ngiti ng iyong gabay espiritual. Sagittarius. Hindi mapakaling puso, matagal ka nang naghahanap ng mga palatandaan sa malayo. Ngunit nariyan lang sila sa iyong harapan. Ang balahibong iyong natagpuan, ang ginaw na naramdaman mo habang nagdarasal, mga kumpirmasyon iyon. Kilala ng espiritung nagbabantay sa iyo ang iyong mapangahas na kaluluwa. Maglakbay ng may pananampalataya. Ang bawat daan na tinatahak mo ay patungo sa isang kaluluwang muli mong makikilala, sa buhay na ito o sa susunod. Capricorn. Matagal ka nang nagsisikap para sa katatagan, ngunit nitong mga araw, mabigat ang enerhiya. Iyon ay dahil tinatawag ka ng mundo ng espiritu na huminto at muling kumonekta. Ipinagmamalaki ka ng iyong mga ninuno, ngunit nais nilang magpahinga ka. Magsindi ng kandila, maglagay ng bigas sa puting mangkok, at pasalamatan ang mga nauna sa iyo. Mararamdaman mong umiinit ang iyong dibdib, iyon ang pag-ibig mula sa kabila. Aquarius. Ang iyong isipan ay naglalakbay sa pagitan ng mga mundo kahit sa katahimikan. Kamakailan, nananaginip ka ng tubig, kalangitan, o mga bituing bumabagsak. Mga palatandaan ito ng paggising. May gabay espiritual na nagnanais na ipagpatuloy mong ibahagi ang iyong mga ideya ng may kabaitan, hindi takot sa paghusga. Ayon sa propesya ni Baba Vanga, pakinggan mo ang iyong intuisyon, ang mga kakaibang ideyang pumapasok sa iyo sa hatinggabi ay hindi aksidente. Mga paalala iyon ng iyong layunin. Pisces. Ang pinakasensitibo sa lahat, palagi mong alam kapag may puwersang lampas sa lohika na lumalapit. Ang iyong empatya ang iyong mahika. Nilalapitan ka ng mga espiritu dahil nauunawaan ng iyong puso kahit walang salita. Ngayong gabi, magnilay sa tabi ng puting kandila at isang mangkok ng tubig. Tignan ang refleksyon ng apoy, kapag ito'y tumatag, malapit ang iyong gabay. Gusto nilang iparating, ikaw ay minamahal, pinoprotektahan, at kailanman ay hindi nalilimutan. Habang lumalalim ang gabi, iisa ang katotohanang taglay ng labindalawang tanda, ang tabing sa pagitan ng mga daigdig ay hindi naghihiwalay, kundi nagdurugtong. Lumalapit ang mga espiritu hindi upang takutin, kundi upang ipaalala na ang pag-ibig ay nabubuhay pa rin kahit lampas sa kamatayan. Ang propesya ni Baba Vanga ay hindi babala, ito ay paanyaya. Makinig. Maniwala. Alalahanin na ang di nakikita ay palaging bahagi ng ating pagkatao. Ang ritual ng pagkakaugnay. Ngayong nabuksan na ang tabing sa pagitan ng mga daigdig, sensitibo ang enerhiya sa iyong paligid, handang tumanggap ng mga mensahe, biyaya, at kapayapaan. Ngunit bago ang lahat, kailangan mo munang ihanda ang iyong espiritu. Sa tradisyong Pilipino, bawat ritual ay nagsisimula sa paglilinis. Hindi mo kailangan ng mga bihirang gamit o komplikadong hakbang.
Sapagkat ang mga pinakasimpleng bagay, kapag ginawa ng may pananampalataya, ang may pinakamatinding kapangyarihan. Narito ang mga kakailanganin mo ngayong gabi. Isang puting kandila para sa kadalisayan at liwanag. Isang basong tubig para sa paglilinis. Isang mangkok ng bigas para sa pag-ugat ng enerhiya. At isang tahimik na lugar kung saan maaari kang umupo ng walang sagabal sa loob ng ilang sandali. Ilagay ang kandila sa harap mo. Sa kaliwa nito, ilagay ang baso ng tubig. Sa kanan, ang mangkok ng bigas. Ang bawat gamit ay may kahulugang minana mula sa ating mga ninuno. Ang kandila ay nag-aanyaya ng banal na liwanag. Ang tubig ay sumisipsip ng bigat at negatibong enerhiya. Ang bigas ay sumasagisag sa buhay, bawat butil ay isang dasal, bawat binhi ay isang biyaya. Ngayon, huminga ng dahan-dahan. Habang humihinga ka palabas, isipin mong lumalabas din sa iyong katawan ang lahat ng bigat, ang pagod, pagkalito, at takot. Sa iyong paglanghap, isipin mong napapalibutan ka ng banayad na puting liwanag, tulad ng init ng apoy ng kandila. Ito ang iyong proteksyon. Sindihan ang iyong kandila at marahang ibulong ang iyong buong pangalan. Pagkatapos, sa sarili mong mga salita, sabihin ang panalangin ito. Sa mga espiritu ng liwanag, sa aking mga ninuno, at sa banal na gumagabay sa akin. Ako ay bukas sa inyong mensahe. Naway magdala kayo ng kapayapaan, proteksyon, at pag-unawa. Habang nasusunog ang kandila, ituon ang iyong pansin sa apoy. Kung ito ay kumikislap ng banayad, tinanggap ng mga espiritu ang iyong presensya. Kung ito ay nasusunog ng matatag at matuwid, nakaayon ang iyong enerhiya. At kung ito ay sumasayaw na tila may sigla, may isang espiritu na nagnanais makipag-usap, ngunit sa pag-ibig lamang. Kunin ang mangkok ng bigas, hawakan ito ng malapit, at ibulong ang iyong hangarin, ang isang bagay na labis na ninanais ng iyong puso, kapatawaran, kagalingan, kaliwanagan, o lakas. Pagkatapos, magwisik ng ilang butil ng bigas sa paligid ng kandila. Ito ay isang sinaunang gawaing Pilipino ng pag-aalay, isang simbolo ng pasasalamat. Tandaan, huwag kailanman manikluhod sa panalangin. Sa halip, magpasalamat ng pauna sa universo sa iyong hinihingi, sapagkat ang pasasalamat ang nagbubukas ng mas maraming pinto kaysa sa pagmamakaawa. Pagkalipas ng ilang sandali, kunin ang basong tubig, iangat ito ng marahan, at ibulong. Naway dalhin ng tubig na ito ang lahat ng hindi na para sa akin. Ibuho ito sa labas o sa lababo bilang simbolo ng pagpapakawala. Nilinis mo na ngayon ang iyong landas. Kapag natapos, hayaang tuluyang maubos ang apoy ng kandila hanggang ito'y kusa ng humina. Habang ito'y namamatay, ibulong ng mahinahon. Ibinabalik ko ang liwanag na ito sa universo ng may pag-ibig at pagtitiwala.
Pagkatapos, umupo sa katahimikan sa loob ng ilang sandali. Maaaring maramdaman mo ang init, banayad na ginaw, o tahimik na kapayapaan. Iyon ang iyong senyales, narinig ka ng mga espiritu. Minsan ay sinabi ni Baba Vanga na ang pinakadalisay na mahika ay ang pananampalataya mismo. At ngayong gabi, gamit lamang ang isang kandila, bigas, at ilang panalangin, ginawa mo ang ginawa ng libu-libong henerasyon bago ka. Pinagdugtong mo ang langit at lupa. Habang dahan-dahang namamatay ang huling apoy ng iyong kandila, damhin mo ang katahimikang sumusunod, payapa, matatag, banal. Hindi ito kawalan, ito ay ugnayan. Ang hangin na bumabalot sa iyo ngayon ay may dalang mga bulong ng kapayapaan. Kung makikinig ka ng mabuti, mararamdaman mo ito, isang banayad na enerhiya na dumadampi sa iyong balat tulad ng isang biyaya. Minsan ay sinabi ni Baba Vanga, ang mundo ng mga buhay at ng mga patay ay hindi magkaaway. Isa lamang silang refleksyon ng isa't isa. At ngayong gabi, habang numinipis ang tabing, ikaw mismo ang naging refleksyong iyon, isang kaluluwang nabubuhay sa pagitan ng dalawang mundo, natututo na makakita gamit ang puso, hindi lamang ang mga mata. Tandaan, ang mga espiritung bumibisita ay hindi mga estranghero. Sila ang mga parehong kamay na minsang humawak sa iyo, ang parehong tawa na minsang nagpasaya sa iyong tahanan. Sila ay nagbabalik hindi upang takutin, kundi upang gabayan, hindi upang kunin, kundi upang ipaalala na ang pag-ibig ay kailanman hindi namamatay. Sa paniniwalang Pilipino, kapag ang kandila ay patuloy na nasusunog ng payapa matapos ang panalangin, ibig sabihin ay narinig ka ng mga espiritu. Kaya kung matatag ang iyong apoy, ngumiti ka. Naabot na ng iyong mensahe ang kabilang dako. Dalhin mo ang kapayapaang ito sa mga darating na araw. Kapag muling bumigat ang buhay, magsindi ng isa pang kandila. Makipag-usap sa iyong mga ninuno. Magpasalamat sa bawat himalang hindi mo nakikita. Sapagkat bawat dasal na iyong ibinubulong, bawat luhang bumabagsak, at bawat kilos ng pananampalataya, lahat ay nagiging bahagi ng liwanag na gumagabay sa mga susunod na henerasyon. Ang propesya ni Baba Vanga ay kailanman hindi para takutin, ito ay para gisingin. Upang ipaalala sa atin na ang universo ay buhay, na ang enerhiya ay hindi naglalaho, at na ang mga espiritung minsan nating minahal ay patuloy na naglalakad kasama natin, hindi nakikita, ngunit kailanman ay hindi nawawala. Kaya ngayong gabi, hayaang mamahinga ang iyong puso sa katotohanang ito. Maaaring muling magsara ang tabing ngunit ang ugnayang iyong binuo ay hindi kailanman maglalaho.